Ito na nga po yung kinakatakutan ko, Le. Yung pagbuntunan ako ng galit ni Joanna at Yuan. Unang araw pa lang po ito nung pagkatapos niyo sabihin sa lahat yung about sa deed of donation. La, hindi po ito yung pinangarap ko para sa sarili ko at para kay Nono. Hindi ko po alam kung kakayanin ko pa.
I'm sorry, Ina. Pero alam mo, lalo lang lumakas ang loob ko na papirmahin kita sa donation agreement.
Naiintindihan ko naman po kayo. At naiintindihan ko po yung galit ng kambal. Kinunan ko po sila ng para sa kanila. Kung ako rin po siguro yung nasa sitwasyon nila at malaman ko na kinuha ni na Tita Lani at Amy yung para sa amin ni Nono, hindi rin po ako papayag. Ipaglalaban ko po yung karapatan namin magkapatid.
Pero magkaiba naman yun. Ina, wala akong maaasahan sa mga apo ko. Hindi kagaya mo. Kailangan kita. Kailangan ko ang tulong mo. Lalo na ngayon. Daming problema ng kumpanya.
Francis, what are you doing here? For sure, miss mo na ako kaya.
Bakit mo ginawa yan, Joanna?
<laughs> What are you talking about?
Nalaman ko yung ginawa niyo ni Amy kay Ina. Bakit?
Ah, so nagsumbong siya sa'yo. I didn't know that you guys are close.
Nakita ko siya, Joanna, humihingi ng tulong. Na dapat pupunta ako sa'yo sa Nono's Favorites para kausapin ka sana. Ba't yun naman ginawa sa tao yun?
Why not? Naawa ba siya? Nung pinaikot niya yung ulo ni Lola para lang makuha yung shares ng company?
Kahit na, Joanna, ano ka ba? Hindi yun dapat ginagawa sa tao yun. What if may nangyaring masama sa kanya? Or worse, pwede siya mamatay sa ginawa niyo.
Eh di sana namatay na siya. I'd bury her myself.
Naririnig mo ba sarili mo, Joanna? You sound like a complete psychopath.
Don't you dare insult me, Francis! You don't know what happened, so can you just stay out of this?
As far as I know, Joanna, hindi naman kagustuhan ni Ina na ibigay ni Lola Aurea yung shares ng De La Costa Food Corp sa kanya. It was Lola's decision. Alam mo naman yan!
Oh, okay. So you're not just Ina's savior. Abogado ka rin pala niya. Because you're defending her as if you know that gold digger so well, Francis.
I was your girlfriend for over a year, Francis. At magkababata tayo and yet you still take her side?
That's why I precisely know you better, Joanna. I know what you're capable of. Si Ina, kahit bago ko palang nakilala, I can see, I can feel that she has a good heart.
How dare you compare me to that gold digger? We are done, Francis!
And I'm grateful for that.
Hindi lang si Madam Aurea ang nahulog sa patibong ni Ina. Pati na rin si Francis. Hahayaan mo ba siya na kontrolin ang lahat ng tao sa paligid mo hanggang sa masira ang buhay mo?
Hey! What now?
Go fix yourself. We have something to do.
What?